Pa-birthday pala ng nanay mo bukas na.
No, kaya tipid-tipid. Tignan mo yung ulam ko. Dugo, dalawang dugo. Dalawang tenga, tapos dalawang yung pentoge. Ito kasi pampabigat din sa tiyan to eh. Tapos yung nabibilang ko ng kanin, dalawang order pa, paarami talaga. Ang lakas ko na kumain ng kanin, sobra pa rin.
Alam mo, be, sarap ang ulam nito pare.
Ha? Manok baka.
Hmm.
Saka utak ng baboy.
Manok, tuhod.
Nag-ulam pa na yung tuhod, saan galing?
Ay, ube.
Hmm. Minsan magdadala ulit ako ng dinadala ko. Marami naman yun eh. Wala pa service dito, parang yung dala ko ng manok.
Yung,
Marami laman. Wala, no?
meron.
Wala.
Ipir, iprito.
Hindi, adobo.
Adobo.
Adobo ni ano, ni ni Genald.
Yung adobo na may kasama yung ano.
Marami laman. Buto-buto siya, pero parang dami naman.
Meron.
Ay, yung may hita na ano.
Oo.
Ano yun ito? Yung nakakakuha.
So, mga nauna eh, no?
<laughs> Ako naman, di mapili sa ulam. Sa maraming kanin.
Hindi mo nakausap yung Jeffrey.
No.
Jeffrey Opsina.
Usapin, di ba naman ako alis? Mamaya pa ako alis.
Kami, alam na kayo na.
Yung,
Boss, kain muna ako.
oo.
Boss, kain muna ako, boss.
Kasi, nag, papa, ano pa, papalimas pa na sila dun eh.
Yeah.
Walang yung mga gwardiya dun, di man lang nakikita, no?
Usapin ko nga pala yun. Kaya lang, malaman ni Pres, no?
Oo, malalaman.
Sasabihin nun, no? Sige. Para ba sila sa tao? Patay.
Hindi, pwede naman kausapin ng ganun pare.
Hmm.
Kasi para ano lang.
Malaman lang ni Pres tatakpan.
Oo.
Siyempre kahit i-report nila kay Presidente, ah, maganda yan yung sinabi nila na ano,
Hmm.
na ganyan para ano.
Nga, tiyan ko.
Oo.
Tatanong ko sino bantay doon ng mga bandang alas kwatro. No? Sabi mo alas kwatro da.
Eh, kung ano yung naka, naka-duty ngayon, yun, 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 yun din yan. Kasi gabi lang ang palitan yan eh.
Sarap to pare, tenga. Kumakain ka ba ng ganito? Yung tenga na inihaw. Sarap to.
Oo. Ginagawa namin dinakdakan yan eh. Yung lalaga mo muna.
Hmm.
Pag lumambot na, ihaw mo na.
Ang dami oh. Solve.
Bilis yung paano, no? Siyete naman.
Pare sa totoo lang, lalo tayong ano, tatanda agad. Kasi tino pare, Biyernes na naman ngayon.
Oo.
Parang kailan lang na pumunta ako kay Sir Odi.
Oo.
Ang bisang araw talaga sa totoo lang.
Kaka-birthday lang ni parang Moises yun.
Hmm.
Yun ako naman. Malinis na. Andun pa rin yung ano. Pag gabi yun, nawawala yun. Yung linggo ng susunod eh.
Mga alin na wala.
Ha?
Alin na wala?
Yung ano, yung sa tubig, yung ano doon. Yung parang lumot.
May lumot-lumot kasi yung tubig yan eh. Ako, hindi ko na pinapansin yun. Pag gabi na.
Hmm. Nilalagyan niyo pa ba ng chlorine?
Hindi na parang. Yung parang, alam mo yung parang ginto na lumalabas?
Hmm.
O parang gano'n.
No? Anong plano niyo? Sa tayo kabit ng tubig?
Talagang nililinisan na. Nag-igib nga si Choy doon eh. Hapon.
Hmm.
Doon sa labas doon. Sa may gate.
Hmm.
Andun ang pangligo niya. Nakabili siya ng timbay. Di ko alam kung nabili niya yan. Yung may takip.